Samantala, Atty. Roque sa kasong human trafficking, political persecution at pambababoy sa hustisya. Ang detalye mula kay Kabar Jason Rubrico.
Nang sinampahan ng Department of Justice ng kasong Qualified Human Trafficking si Attorney Harry Roque, dating tagapagsalita ng Malacanang at kilalang kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bagamat aminado si Roque na ikinalungkot niya ang naging hakbang ng DOJ, hindi raw ito nakakagulat para sa kanya. Sa halip, itinuturing niya itong bahagi ng mas malawak na kampanyang pampolitika na layong patahimikin at gipitin ang sinumang bumabatikos o hindi kakampi ng kasalukuyang administrasyon. Ayon pa kay Roque, ang kaso laban sa kanya ay may direktang ugnayan sa kontrobersyal at umano'y viral pulveronic video ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sinasabing nagpapahiwatig ng kahinaan ng liderato ng punong ehekutibo.
Ito po'y inaasahan ko na bilang kabahagi ng panunupil ng ating karapatan at pagpapahirap sa mga alyado ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Uulitin ko po, ang pinagmulan ng lahat nito, ang kanilang pagigipit sa akin ay dahil dyan sa Pulboronic video na dati pa nilang pinagbibintangan ako na siyang nagpakalat.
Giit pa ni Roque, bagamat siya'y pinasasampahan ng kaso, nagagalak siya na nailabas ang naturang video na aniya'y nagsisiwalat ng katotohanan kailangang sagutin ng Pangulo. Kaugnay nito, sinabi rin ni Roque na pinilit umano ng DOJ ang mga piskal na isama siya sa reklamo.
Ang pagsampa po ng kaso sa akin ay isang afterthought. Sa supplemental complaint affidavit lang po ako dinawit. Para bagang na-realize nila na nung nalaman nila na ako'y sa abroad, hindi nila ako mapapauwi, hindi nila makakancel ang aking passport sa pamamagitan lamang ng isang warrant of arrest na galing sa Kongreso.
Tinuligsa rin ni Roque ang umano'y kabagalan ng DOJ sa pag-aksyon sa complaint affidavit ng Philippine National Police na inabot ng halos 4 na buwan, lagpas sa itinakdang 90-day rule. Bagamat naiintindihan niya ang pressure sa mga piskal, iginiit niyang wala umanong sapat na ebidensya laban sa kanya.
Malinaw po na hindi man lang napakita na ako po ay gumawa ng kahit anong elemento ng trafficking at malinaw po na wala rin kahit anong ebidensya na nagpapatunay na meron pong conspiracy. Kaya nga po sinabi ko na isa pa sa karagdagang kasalanan ng Marcos administration ay yung pagbababoy ng ating sistema ng criminal justice system.
Dahil dito, naniniwala si Roque na may matibay siyang batayan para sa kanyang hinihiling na asylum bilang biktima ng unjust prosecution na aniyay anyo ng political persecution.
Hindi po ako pugante. Ako po ay isang bona fide asylum seeker. At ang karapatan naman na humingi ng asylum ay aking karapatan bilang isang mamamayan ng mundong ito.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sunshine.